Kahit kami'y salat sa ginto, masaya pa rin, buo ang mundo. Tatlong beses lang kumakain, pero ang pamilya'y hindi nawawala't nananaginip. Sa amin na ang lahat ng pagmamahalan. Yan ang biyaya, yan ang pag-ahon. Hindi sukatan ng dami ng pera. Ang tunay na yaman, puso ang pinagmumulan. Pero kung ikaw ay naninira, nang-aapi, nanggagamit, mapanira, kung ang puso mo'y puno ng inggit at ang utak mo'y scam ang iniisip, hindi ka mayaman kahit anong suot, kahit mamahaling relo't sapatos ang balot, ang katawan mo'y marumi sa budhi. Hindi kayang linisin ng kahit anong sabong galing Europa. Dinuduraan ka ng kabutihan dahil ang asal mo'y walang dangal. Ang inuukit mo sa mundo'y bahid ng kasamaan. Hindi kayang burahin ng kahit na anong pangalan. Kung sa palagay mo'y mataas ka na, nagkakamali ka. Ikaw ang tunay na kawawa. Hindi ka kinaiinggitan. Ako ang nagsasabi niyan. Dahil ayaw na ayaw kong maging katulad mo kahit na sandali.